Morning! We just arrived, but amazing ah. Yung aking ginger bala na nilagay ko sa table, nagtubo. Wow! I'm excited na makita yung mga ganito pala yung ginger pag nagtubo. So, itanim natin para lalong tumubo. Iyan, lalala. So, ito, ilagay natin siya sa pot.
Pot.
Yan, mga plangga. And then we put soil. Yan. I'm happy ah. Nilagay ko lang ito sa table ko kasi ang ginger pwede din sa ating legs kung hindi tayo makalakad, lalong sumasakit. We make it liquid but tumubo na siya. So, pag nagtubo na ito at marami, it's free na, hindi na ako bibili sa supermarket. La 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 la. At ilagay ko dito katabi ng papaya. Yan! Wow! Kita nyo, even wala kaming ah, garden, meron din kaming tanim.
Lupa. <laughs>
La la la. That's it. Bye-bye for a while. Yan.